当遐，我无，
Laki ng sunog kanina guys. Kawawa yung mga ano
我叫一台车过啊，我叫一台车过啊，我叫一台车，我叫一台。
namatay. Nasunog, ang dami.
好好好好，你讲彼个当彼个黎明公墓顶悬啊？好啦，我叫，
Meron pa dun oh, hindi pa napula doon.
我叫伊，我叫伊，好啦好啦，我叫彼个。
Kawawa yung mga nasunog guys. Ang dami nilang nasunog. Dun sa sementeryo, nasunog lahat. My goodness. Oh, pati yung mga traktor. Kawawa yung mga nasunog dun sa ano. Natupok lahat eh. Natupok yung ano, mga patay sa sementeryo.